Oh, yun mga amigo. Ayun, mayroon kasing naghihintay no nung ating uh, binta at saka kung magkano na daw ang mga naparte namin. Ayun, hinahanap nila kasi nasaan na yata, nasaan na yung iba na ano, na pinakita ko kung uh, magkano ba yung kinita. Ayun, medyo na busy mga amigo kaya hindi ko na eh, hindi ako nakapag uh, video kaagad. Wala akong taga-edit at saka yun, marami akong ginagawa kaya hindi ko kaagad na isunod. Ito yun mga amigo, yung bali thirteen days naming uh, uh, pagpalaot. thirteen days ang tinagal namin sa laot. Magkano nga ba yung aming binta at magkano ba yung aming kinita? Yun, naabutan kasi kami mga amigo ng tumal. Medyo matumal talaga yung laot namin yun. Uh, kaya matatawag ko na maswerte pa din gawa ng may huli kami. Marami kasi doon mga amigo na mga kasabay namin, ang huli tatlong piraso, mayroong apat lang, may pipito. Ayun, talagang malaki ang lugi nila. O, kaya hindi man ako kumita, masasabi ko pa rin mapalad pa rin ako kung ikukumpara doon sa iba. Gawa ng sila ay talagang bukod sa hindi kumita, nalugi pa ng, ng malaki. Ayun, ito yon mga amigo. Ayan. Ah, sa cellphone lang din, naka-screen. Akin lang i-video na lang, sa cellphone lang din nakasave. Uh, kasi maghahanap ako nung ano eh. Ayan oh. Bali, ang laki kasi mga amigo ng diesel namin nung nakaraan, gawa ng malayo yung tinakbuhan ko nung sinundan ng lahat namin yon. Uh, diesel at saka yung gasolina pa lang, kumonsumo na ako ng forty-one thousand. Tapos sa yelo, tapos sa um, fishing supply at iba pa, yung mga grocery, lahat-lahat ng iba pang ginastos namin mga amigo. Umabot ng one hundred three thousand, ayan oh, one hundred three thousand nine hundred fifty-five. Tapos buminta lang ako do sa isda ko na ilang piraso ba yun? seventeen, pero maliliit naman. Kaya dalawang box lang ang nalam na noon. Ayun, nakita nyo naman, binaba namin mga amigo, hindi gaano malalaki. Buminta lang siya ng one hundred thirty-nine thousand. Maganda nga mga amigo at uh, medyo maganda ang presyo ng uwi namin. Medyo mataas-taas ang presyo ng uh, tuna. Yun nga lang, nagkataon na talagang kukunti at saka maliliit. Kaya yun lang ang inabot ng binta ng isda natin. Umabot lang siya ng ano, hindi na pala nakalagay dito kung ilang kilo. Pero ano lang yan mga amigo, mahigit five hundred kilos lang lahat-lahat ng isda namin na yan. Ayan, yan. Tapos binawas yung konsumo na one hundred three thousand. Saka yung pinarte mga amigo ng pasahero yan, forty-one thousand five hundred thirty-six. Yung mga pasahero ko kumita kasi yan nga, yan, napunta yan sa kanila. Hindi nga lang pare-pareho, depende kasi sa dami ng huli nila yan. forty-one thousand lahat yan, uh, pumarte sila. Yun. Ang nangyari, yun, lugi pa ako ng five thousand eight hundred fifty. Yun, lugi ako ngayon, lugi ako mga amigo dito sa laot namin ito. Sa thirteen days na itinagal namin sa laot. Ayun, bali, ilang laot na rin namin itong taong ito.
Isang beses lang ako pumarte ng two hundred, ah, two thousand. Ayun. Ah, medyo pinahirapan kami, mahina ang kain ng isda yung mga naunang buwan ng aming pangingisda sa laot. Ah, pasurtihan lang, mayroon din namang sinurte mga amigo na pumaparte ng malaki. Oo, may sinurte. Kaya nga kami lumalaot pa rin eh, kahit matumal eh. Kasi may, papan-, may panahon yan mga amigo na biglang mga, pag natsimpuhan mo yung isda, yung payaw na kakain talaga ang isda ng mabuti, yon, nakakarami. Gawa nang nandyan naman ang isda eh. Ayaw lang talagang kumain ng maayos. Ayan. Ah, talagang ganon. Wala tayong magagawa pagka lugi. May pagbawi naman yan. Ano naman yan mga amigo? Ah, kung tinatanong nyo bakit kami lumalaot pa rin kung talagang matumal naman at uh, hirap din lang makahuli. Ayun. Kasi yun nga, gaya nga sinabi ko, may swerte. O baka dumating malay mo, swertehin. Kasi pag biglang nakatsimpo ka na may napuntahan ka, nakahanap ka ng payaw na kakain talaga ng gustong isda. Hindi, kahit hindi sa payaw, minsan nakakaswerte, batang, mga amigo, yung mga anod sa laot, sinisilungan ng isda yun. Ayun, talagang makaka-jackpot ka. Malugi ka man ng mga isa, dalawa, hanggang uh, tatlong beses. Ano, bumalik, mag, kahit magbalik puhunan man lang. Ah, pag bigla ka naman nakatsimpo noon, minsan nakaka-jackpot tayo dyan na uh, malaki ang balanse. O yun ang inaabangan natin. Kasi kung magsasawa tayo kaagad, baka yung swerte natin nandyan na, hindi pala, hindi naman tayo lumaot, ay di wala pa rin. Wala pa rin, parang yung swerte tuloy nakalampas sa amin, parang ganun ang mangyayari nun. Kaya tuloy-tuloy lang. Hanggang dumating doon sa panahong pagbibigyan na. Talagang ganun ang buhay ng pangingisda, gawa ng isda. Hindi naman natin tinalian sa laot yan. Saka hindi yan palaging gutom. <laughs> May panahong hindi kakain yan. Yun mga amigo, Binig-, pinakita ko lang kung ano ang uh, sitwasyon ng aming anong kinahinatnan ng paglaot namin dito. Yan. At least yung mga pasahero ko mga amigo, ay okay, kumita naman sila. Ako lang ang wala. Oh, ako, ah, uh, baka sa susunod, babawi na lang. Ganun lang naman ang buhay ng mga maglalaot. Uh, kaya nga mga amigo, ano, uh, tuloy-tuloy ang, uh, ang pagbibideo ko. Uh, hindi yan sa ano lang, hindi sa kung may huli lang. Kasi sabi nila, oh, eh binibideo ko pa kahit na walang huli, eh hindi daw panood niya pag panoorin, wala namang huli. Ano yan mga amigo, panunuorin talaga, panunuorin yan ng mga interesado sa pangingisda. Halimbawa, mayroon ta, mayroong nanonood sa atin na Uh, gusto magplano ng tungkol sa mga pagbabangka, at least alam nila kung paano ang buhay ng isang mangingisda. Baka hindi nila aasahan na laging mayroon. Oo, laging jackpot. Oo, na kada dating, hindi sila aasa na may, na may mapaparte sila. May panahon talagang wala. Oo, ganun talaga. Ah, test-test lang. At may panahon naman na biglang jajackpot. Kumbaga man, yung lugi mo ng mga nakaraang araw, mababawi mo yun. Bukod sa mab- ah, kaya mong dublihin yung kita mo. May pagkakataon ganun mga amigo. Mayroong mga ibang kapitan nga dyan mga amigo, pumaparte ng hundred thousand, eh, fifty thousand isang laot lang. Minsan isang linggo lang ang tagal, paparte ng fifty thousand. Di ba laki? Kahit na dalawang laot kang hindi kumita, kung ikaw naman ay biglang paparte ng fifty thousand. Sa kapitan lang yun ha. Biglang paparte ng fifty thousand, di or one hundred thousand, di yung inilaot mo na wala kang huli, na, na wala kang pinarte, parang nadoble naman doon sa sunod na laot mo, okay lang din. O, ganun lang yan. Ay kung magsasawa ka, yun na pala yung panahon na para ikaw ay makaparte ng malaki, eh, hindi ka naman lumaot, o, eh di sayang, makakalampas. Kaya tuloy-tuloy lang, walang tigil ang paglaot. Ganun lang ang buhay ng mga mangingisda. Yun. At saka yung mga tao, mag-aalisan yan. Kaya nga, tinan mo yung amihanin mga amigo, at uh, hindi ako lumaot. Di yung mga tauhan ko nagsilipat na ibang bangka. O nung nakalipat sila ng ibang bangka, yung iba nagkautang, hindi nakabayad sa bali dahil mahina din siguro yung income. Magkakautang kasi bumabali sila eh. Hindi na sila basta-basta makakalis kasi may naiwan silang utang. Oo, ay ang kaso sa akin mga amigo, iba nangyari. Yung ibang mga tao, may mga tauhan ako, ibang mga tauhan ko umalis. Ah, hindi nagpaalam. Basta nung kami ay lalaot na, nung lalaot na kami, o sabi ko, bakit uh, wala si ganito? Sabi niya, binaba, sabi ng ibang kasama, binaba na lahat ng gamit. Eh, hindi na yata sasama. Ayun. May nakaiwan sa akin ng utang na six mil, may iba-iba. Ayun. Hindi na nagpaalam, basta hindi na lang sumakay. Basta bigla na lang nawala. Yun. Lilipat na yata ng ibang bangka. Ay, ang nangyari, mga amigo, pagka lumipat na, umalis na, yung iba. Ah, hindi yung iba, yung karamihan. Pati yung kanilang ah, naiwang utang, wala na. Kinali, kakalimutan na. Hindi na nila maaalala. Ayun, may isang bago lang, hindi pa ganong matagal na bumaba sa akin, six thousand, iniwan ang utang. Hindi nagpaalam, bigla na lang umalis. Ah, sa ibang bangka kasi mga amigo, kaya hindi nagpapaalam yung mga ganyan, naaalis. Ay, ang ginagawa, pagka nagpaalam, na sinabing bababa, kinukuha yung mga gamit ng ibang mga ng ibang mga bangka na ganon. Kasi makukuha mo lang yung gamit mo, mababawi mo lang yung mga mga kawil mo pag mag, nakapagbayad ka na. Yan ang katwiran nila. Magbayad ka muna bago mo makuha yan. Eh, hindi ko pa naman nagagawa yun mga amigo kasi Paano pa sila makakalaot kung wala na silang gagamitin? Kaya nga lang dapat marunong din silang umalala sa kanilang utang. Yan. Ay ang kaso, simula pa nung ako ay maglaot, lahat ng bumaba sa akin may utang, wala pang nagbayad sa akin mga amigo, walang nakaalalang bayaran yung utang nila nung makaalis na. Yon. Ilan ta talagang wala ako, wala akong matandaan na binayaran ako sa utang nila na iniwan. Yon ang nangyari. Kaya yon, ah, yun ang bahala sa uh, kanila. O, kasi nung kunin nila sa atin yun, hindi natin, hindi tayo nagdalawang isip na eh, bigyan sila, pautangin, kasi kailangan nila. O kaya nga lang, ako ang talo, hindi na nga ako pumaparte, naiiwanan pa ako ng utang nila. Ang nangyayari, ako naman ang nagkakautang din ng uh, mas malaki kasi yung konsumo ko pa at saka yung binabali pa nila sa akin, yung pinapautang ko sa, sa kanila, binabali nila, inuutang ko lang din dahil wala naman akong ibang pagkukunan. Yon. Ayun, kung hindi man nila mabayaran, pag hindi nila alalahanin yun, nasa sa kanila na lang yun, mga amigo. Bahala na. Ah, pero hanggat maaari, dapat naaalala nila kasi kinain naman nila yon. Pero wala tayong magagawa pagka ganun ang kanilang pananaw sa buhay. O, meron talaga mga ganun, marami. Uh, yun. Sige mga amigo, yan. Lugi ako nung nakara. O, lugi ako dito mga amigo. O, babawi na lang susunod. Ganyan lang naman. Ah, ngayong mga susunod na buwan. Ah, ma... Kadalasan ng kalahatian ng June, July, August. Bihirang-bihira nang may nalulugi dyan. Talagang sobrang malas na. Wag lang, sana hindi da kagaya ng nakaraang taon na maraming dumating na mga orka. Binubulabog nila ang payaw kaya hindi masyadong maganda ang income namin nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon lang naman. Sana ngayon hindi. Dahil maraming tuna ngayon. Kahit saan kang payaw magpunta, makikita mo talaga ang tuna nandyan. Uh, talaga naghihintay lang yan ng panahon na kakain siya ng husto. Yun. Ayun mga amigo. Salamat sa inyong panonood. Ayun. Kung hindi dahil sa inyo mga amigo, talagang uh, wala na talaga akong ibang pagkukunan. Pero dahil sa nandyan kayo at nanonood, kahit papaano mga amigo, ay may naitutulong kayo sa akin para medyo makaluwag-luwag, makakuan, maka malampasan yung mga ganitong walang hanap. Dahil sa inyo, kung mayroon akong budget. Yan. Sana dumami pa kayo mga amigo. Sisikapin ko naman na mas mapaganda pa yung content natin at uh, makapag uh, ma-share ko sa inyo kung paano ang buhay ng isang maglalaot, ang isang mangingisda. Yon. Salamat sa inyong patuloy na panonood at nang dahil sa inyo, Ay, kahit papaano, ah, yun, kumikita rin naman ako. At uh, sana mas dumami pa kayo para uh, makapag-share din naman ako sa iba. Yun. At hindi, kahit papaano, mayroon din ako ma-share sa iba, hindi lang para sa akin. Yun, sige, salamat ulit mga amigo.